Pinag-usapan po natin itong nangyayari sa social media na natakot. Ha? Meron nung mga kababayan tayo ayaw nang bumili, ayaw nang bumili, ayaw nang kumain ng tawilis dahil ho dun sa mga namatay na sabungero na nandun daw sa may Taal Lake. Naku, eh mas maganda ho, eksperto po ang pag-usapan natin. Pag-uusapan natin, mga mangingisda sa Taal Lake, apektado ang kabuhayan dahil sa ulat na itinapon sa lawa ang mga bangkay ng mga nawawalang sabungero. Spokesperson po ng BFAR, si Mr. Nazario Briguera. Sir Nazario, magandang araw po.
Yes, magandang araw, Sir Dennis, sa lahat po ng nakasubaybay ng inyong programa.
Yun, okay. Sir Nazario, magandang araw po. Kami po ay magtatanong dahil kung yung ahensya nyo rin po o yung grupo po ninyo o yung ahensya o yung BFAR ay nagkaroon na po ng paunang investigasyon, kung meron na po, dito regarding po dito sa yung mga mangingisda o yung epekto ng issue na to dito po sa dagat kung sakasakali.
Unang-una, sir, may regular monitoring team naman tayo sa Lake when it comes to monitoring quality of water, na kinukuha po yung iba't ibang parameters sa tubig.
Opo, opo. Tama, tama. Mm.
Kaya lang kung pag-uusapan po natin itong kumakalat, no, sa social media at mga usap-usapan, napapabalita na di umano'y natatakot ang publiko sa pagkain ng tawilis mula po dyan sa Taal Lake, gawa nga ng napabalitang mga itinapong di umano, mga katawan ng patay na tao, itong mga missing sabungeros.
Mm. Mm. Sabungero. Oo. Oo. Opo. Opo.
Wala po tayong dapat ipag-alala kasi ang tawilis po ay isang small pelagic species. Isang uri po ng isda na usually nasa upper layer siya ng tubig at ang kinakain po niyan ay plants like planktons. Hindi po yan kumakain ng sabihin natin mga muscles or flesh ng mga patay na hayop <laughs> o tao.
Oo. Oo.
Kasi nga po, planktons po yan ang kinakain niya.
Ano pa? Opo, opo, pakiulit nga po, hindi masyado malinaw. Plant, ano po?
Planktons po, planktons.
Ah, plant. Ah, mga ano po ito? Mga halaman.
Ito po yung mga maliliit na organismo na makikita lamang sa kung titingnan mo sa microscope, nasa tubig po yan.
Ah. Oo.
Mga plant-like po yan na planktons. Kumbaga microalgae usually na kinakain po ng mga small pelagic like itong tawilis.
Ah. Oo.
Kasi ano po yan, pamilya ng sardinas yan eh, sardinelle yan eh, sardinelle species.
Mm. Mm.
So mga planktons po ang kinakain niya.
Mm.
So wala pong dapat ipag-alala na para isipin natin na baka kinain na nila yung mga katawan ng mga missing sabungeros.
Mm. <laughs>
Huwag po tayo mag-isip na gano'n kasi yun nga po, walang basihan sa siyensya.
Oo. At saka may koordinasyon na rin kayo sa NBI, Sir Nazario?
Wala. Yan pong bagay na yan ay parang saklaw po ng pulisya at ng NBI.
Oo.
Kami po doon sa sa pangisdaan lang.
Ah, sabagay, ang pinaka-importante yung water sample sa Sir Nazario, eh, no?
Yes po, yes po.
Mm.
And then the scientific explanation na doon pa lang sa sinasabing uri ng isda, yung characteristics niya, ay hindi pwedeng i-attribute na parang sabi daw dumami o tumaba yung mga tawilis dahil doon.
Mm. Oo.
Unang-una, ang tawilis po talaga ay madali po yan mag-reproduce.
Ah, okay. Wala akong break season na tinatawag ang tawilis, ano?
Wala po.
Oo. Oo.
Hello po?
Oo po, go ahead, go ahead. Nawala lang po yung signal. Go ahead po, malinaw na.
Yun. Katulad po ng paliwanag po natin, as small pelagic plankton po.
Nawala. Nawala na naman. Hello, Sir Nazario? Nawawala. Pakitawagan ulit. Nawawala yung signal ni Sir Nazario. Ah, pakitawagan. O yan, isa sa mga unang sinabi na, hindi apektado. At saka meron silang pinaka... Ay, hindi ko na itanong kung kailan yung kanyang water sample, ano? Oo, baka very recent din yun. Dahil sinasabi ni Sir Nazario, ay safe daw. Safe daw hong kainin ang mga tawilis na nahuhuli diyan. Oo. At saka, ang maganda ho dyan, eh na pag-aralan na yung mismong tubig, yung water samples. Andiyan na? Andiyan na? Andiyan na ba? Wala pa. Wala pa. Oo, wala. Mobile ba si Sir? Baka mobile, ano? Baka tumatakbo yung sasakyan. Oo. O, paki-check dahil napaka-importante nito sa mga kababayan natin. Sinabi na ho ni Sir Nazario kanina, very safe kung kainin yung mga tawilis na nabibili natin. Hindi lang sa Batangas, hanggang dyan sa ano, dyan sa Tagaytay. Eh, ang sarap pumunta sa Tagaytay. Kakain ka ng tawilis diyan. O ayan, BFAR na ho ang nagsabi na pwede ho natin kainin yung mga tawilis diyan. Teka muna, yung tanong ko kanina, aside from tawilis, ano pa ba ang mga isdang nahuhuli dyan sa Taal Lake na yan? Ha? Wala pa? Wala pa? Oh, oo. Paki-check mo nga kung ang Smart o Globe yung... <laughs> Hindi, <laughs> joke lang. Huwag yung tatanong. Huwag yung tatanong. Okay. Nagbabalik sa linya si Mr. Nazario Briguera. As you were saying po, Sir Nazario. Hello?
Hello, yes?
Opo, go ahead, go ahead. Yung sinasabi niyo po kanina, pakiulit lang po ng kaunti.
Yun nga po. Katulad ng paliwanag natin, small pelagic po ang tawilis at ang mga kinakain po nila ay plankton.
Oo. Mm-hmm.
So, hindi dapat ipangamba na i-connect natin yung tawilis, yung di umano'y pagdami nito doon sa mga katawang di umano'y itinapon sa lake, Sir Dennis.
Opo, yung inyong water sample po ay very recent po yung inyong study, Sir Nazario?
Actually, sir, ang monitoring natin sa Taal Lake ay usually ano po, yung dissolved oxygen level, tapos doon po sa mga farm.
Oo. Oo. Oo.
So, even wala po yung study, yun nga po ang sinasabi natin, scientifically speaking, hindi po natin pwedeng i-connect na yung tawilis, kailangan matakot tayo kasi baka kumain ito ng mga laman ng tao na di umay itinapon doon.
Mm. Mm.
Kasi nga po, plankton ang kinakain nila.
Oo, tama, tama. Sir Nazario, aside from tawilis ba, ano pa hong bang ibang mga isda ang nahuhuli dyan sa lake na yan?
Well, ang Taal Lake po ay, ano po yan, fish farming area. Marami po tayo mga fish cages and bangus dyan.
Oo.
At wala din dapat ipangamba kasi yung mga bangus po, ang pinapakain yung mga artificial feeds naman.
Ah, may bangus pa pala. Mm. Oo.
May lumabas din na balita na pati yung tilapia at bangus pinatatakutan kainin. Hindi po, kasi farm ano po yan, farm fish po yan, mga artificial fish po ang pinapakain at nasa confined environment po yan.
Yan, okay. At saka, ito last na po. Hanggang saan po nakakarating yung mga mga mangingisda? Area lang po ito ng South na i-deliver, Sir Nazario, para ho maging safe din yung mga kababayan natin na sa pagkain sa mga palengke na inaabot po ng isda na nanggagaling dyan sa Taal Lake.
Yes, sa South po, yung mga mismong lalawigan po ng Batangas, at syempre pangunahing destinasyon po ang Metro Manila, ang malapit pong mga merkado para po sa mga isdang hinahango po dyan mula sa Taal Lake.
Oo. Yun. Okay, Sir Nazario, maraming maraming salamat po sa binigay niyo sa na oras sa DWIZ po.
Maraming salamat din po sa pagkakataon. Mabuhay po kayo.
Maraming salamat, spokesperson po ng BFAR, si Mr. Nazario Briguera.
Ronda Pilipinas.
Uy, malinaw.